Kamusta mga Lods? Ito na naman tayo sa isa na namang episode ng pagluluto. Kung ano meron, yun ang ulam ngayong gabi. Alam nyo na, pizza de peligro. Pero masarap pa rin dapat ang kain. Kagabi may natira pa akong inihaw na isda. Hindi ko alam kung dahil busog lang ako o dahil napasarap yung chismisan. Kaya nakalimutan namin siyang ubusin. Ewan ko ba, parang mas marami pa ata kaming naprito na kwento kaysa sa isda. Pero sabi nga nila, walang sayang sa kusina. Kaya ngayong gabi, ginawan ko ng paraan at boom, sinabawang puso ng saging Kahit gabi na, pumunta pa rin kami ni Commander sa bagsakan ng gulay sa Barangay San Manuel, dito lang yan sa Puerto Princesa City.
with a twist.
Alam nyo, yung tipong pagpasok mo pa lang, amoy kalabasa, talong at kunting drama ng mga bumibili na tumatawad, baw, classic. Nakabili ng fresh na puso ng saging, yung hindi bitter. Unlike sa ex mong, di ka ipinaglaman. Ops, bumili na rin ng mga sangkap, maraming kamatis at sibuyas. Pag uwi, diretsyo, binanatan agad. Una, nilinis ang puso mo, puso ng saging at hiniwa ang sibuyas at kamatis at di lang basta pakyut ang kasama. Talagang lutong bahay ang labanan. Tapos, niligay ko na ang hiniwang puso ng saging at sangkap. Pinakuluan ng konti para mawala ang pagkamapakla, parang move on lang. Painit lang konti, mawawala din ang pait. At ito na ang magic, jing jing jing. Saka nilagay ang natirang inihaw na isda, tapos hinalo ko sa sabaw. Aba, amoy pa lang, ulam na. Parang reunion ng kahapon at ngayon sa isang mangkok. Lasang probinsya pero abot sa bulsa. May alat ng isda, asim ng kamatis at lambot ng puso ng saging. Huwag kang assuming, tipong pang-ulan, pang-init o kahit anong panahon. Basta gutom ka, swakto, sabaw pa lang, kanin na agad. At kung may natira ulit, mamaya, aba, fried rice na yan bukas. Recycle responsibly mga lods. Kaya kung may natira kayong inihaw o kahit anong ulam, pag itapon, isip-isip lang ng konti, luto-luto konti at content rin kung gusto mong mag-vlog gaya ko. Hanggang sa susunod na kwentong luto, huwag kalimutang mag-like, share, at follow kung gusto nyo pa ng mga tipid-tipid pero masarap na luto. At tandaan, sa kusina ng bahay, kahit mapait ang puso, pwedeng gawing sabaw na malinamnam. So paano ba yung mga lods? Kain na tayo!
Kain na tayo mga lods! Luto na yung ating sinabawan lang na puso ng saging with inihaw na isda. Yung inihaw natin kagabi mga lods. Inihalo natin dito dahil merong sobra. So sinahog na lang natin dito. Atak na mga lods. Ayos, pwede na.
Kain na rin kayo dyan mga lods. Tuloy lang namin yung aming kain.